Iniingatan nga ni Betsy ang kanyang sarili sa loob nga ng mansyon. Alam niya na binabantayan ang bawat galaw ng nilang dalawang mag-ina. Kaya naman hindi niya hahayaan na masira ang kanyang mga plano. Gusto niya kasi makasigurado na talagang maging maayos ang lagay ng kanyang anak at hindi siya mapapalayas sa loob nga ng mansyon. Kaya naman magtitimpi siya. Titiisin niya ang lahat kahit na minsan binabastos nga siya nitong si Gina. Hindi rin naman niya ito masisisi dahil na rin sa napakalaking kasalanan niya sa pagtataksil niya dito kay Gerald, maging dito sa kanyang asawa nga si Robert. Kaya naman na nagsasuffer siya ngayon sa consequence. Naiilang siyang gumalaw, ngunit kailangan ay gumawa siya ng paraan kung paano nga sila magkabutihan nang sa ganun ay tuluyan siyang mapatawad nitong si Robert. Gustong-gusto niya kasi na maging buo ang magiging pamilya niya at ang kanyang anak ay hindi dadanas kung ano man ang kahirapan na kanyang naranasan mula nang lumaki siya na walang ama sa tabi. Subalit araw-araw na lumipas ay mapapansin nga niya ang kanyang inang si Aling Susan ay talaga matigas pa rin ang ulo kahit na binalaan na niya ito na mag-ingat at huwag na muna makipag-away ay talaga namang hindi niya matitiis ang pag-iinis nga nitong si Jenna dahil nasusubukan naman talaga ang kanyang pride. Naroon na nga at gusto na nga niyang agantihan ang naturang si Jenna dahil sinubukan nga niya makipag-ayos dito, subalit nainis lamang itong si Jenna sapagkat ramdam niya nakaplastikan lamang ang ginawa ni Aling Susan. Kaya naman na natapon nga ang naturang cake na dapat ay peace offering para kay Gina dahil na rin sa pinipilit niya ito na ibigay kahit ayaw naman niya. Kaya naman natapon ito sa kanyang pagmumukha. Inis na inis ito nga si Aling Susan dahil dito ay parang gusto na nga niyang gumawa ng isang hakbang para tuluyang makaganti dito kay Jenna sapagkat nababastos na nga siya bilang ina nga nitong si Betsy. Subalit hindi nagugustuhan ni Betsy ang kanyang mga ginagalaw dahil sa oras nga na gumawa siya ng hakbang na ikakasira ay maaring madadamay pa nga siya at maaring laglag maging ang kanyang baby at maaring sa kangkungan na naman sila pupulutin. Ayaw na niya ang ganong setup at anumang mangyari ay hindi na niya hayaan ang kanyang ina na ikokontrol nga siya at gawin ang lahat ng kanyang gusto. At dahil nga doon ay naisipan na nga lang ni Betsy na palayasin na nga lang ang kanyang ina dahil makakagulo lang ito sa kanyang mga plano. Mag-asawang sampal ang inabot nga nitong si Betsy sapagkat ipinaramdam ni Aling Susan na siya ang gumawa ng hakbang para lamang makabalik siya sa mansyon. Ngunit ito pa ang kanyang inabot at pinalayas pa. Sinabi ni Aling Susan na malamang ay pagsisisihan niya ang kanyang mga hakbang at darating ang oras na pagtutulong-tulungan nga siya ng mga tao sa loob ng mansyon at hahanapin din siya sapagkat walang magtatanggol sa kanya.